Hello guys! So, andito na po tayo. Happy New Year! So guys, may palaro tayo ngayon. Mamayang New Year, pinsan ko nga pala si Edgar, pinsan ko sa mother side ko. Si Edmar, ang anak ko. So, may palaro tayo guys. Ano nga yun, yung nakatago yung mga pera kung saan-saan. So, yan. Mamaya, pag nag-New Year na, may mga pag-games tayo. So, meron na rin po kami ditong prutas. Yan. Wala pa kaming ibang pagkain, guys. Yan. Puro prutas pa lang. So, simplihan lang kasi wala naman kami. Kami lang mag-anak lang. So, kailangan namin simplihan lang na handa. Mga prutas. Meron tayo ditong macaroni. Meron tayong leche flan, puto, syempre. Syempre, ang traditional yan, mga prutas, sinukmani. So, yung ating spaghetti ay niluluto pa. Yan. So guys, nandito na po tayo sa ating bagong bahay. See you later, guys.